Magandang umaga sa ating lahat, mga kaibigan, mga kababayan, mga kapatid. Sa umagang ito sa isang maikling verse na ating babasahin. Sa James or Santiago 4 at ang talata ay 17, ito ang ating mababasa. Pakinggan ninyo, mga kaibigan. Sa makatuwid sa kanya na nakakaalam na gumawa ng mabuti at hindi ito ginagawa, sa kanya ito ay kasalanan. Ang sabi ng ating binasa, mga kapatid, mga kababayan, sa makatuwid sa kanya na nakakaalam na gumawa ng mabuti at hindi ginawa, ito'y kasalanan sa kanya. Ano ba ang gawang mabuti, mga kaibigan? Ginagawa natin ito. Ako bilang isang nagbabasa ng kasulatan, alam kong mabuti ang dapat nating gawin. Isa dito ang pagpahayag ng salita ng ating Panginoon dito sa Biblia. Napakabuting bagay. Ito ang pangunahing mabuting bagay na dapat malaman natin. Ngayon, kung hindi ko i-message sa ang nakasulat dito, ibig sabihin, alam kong mabuti, magdudulot ng kaligtasan, ngunit hindi ko ipinahahayag, nahihiya ako, ito ay magiging kasalanan para sa akin na nakakaalam ng mabuti. Kaya anumang mabuting bagay na hindi natin ginagawa sa ating kapwa, sa ating sarili mismo, ay magiging makasalanan tayo. Kaya kung ano ang mabuti, huwag tayong mahiyang gawin. Huwag tayong mahiyang ganapin sapagkat iyan ay mabuti. Sapagkat kung inyong pinigilan inyong sarili dahil nahiya ka sa paggawa ng mabuti, lalo na sa pagpahayag ng mensahe o salita ng ating Panginoon, tayo ay magiging makasalanan. Bakit? Hindi natin naibahagi ang kaligtasan. Ang tao ay mapapahamak, napahamak dahil hindi natin ibinahagi ang kaligtasan, ang mabuting balita na ating nalalaman. Kaya mga kapatid, ang ginagawa ko, kahit wala tayong views, walang nanonood sa atin, hindi mahalaga para sa atin kung walang gana sila manood, mag-like man lang, Ang importante, tayo ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Pero harinawa, mga kapatid, mga kaibigan, kung kayo ay makapanood, bigyan ninyong pansin ang inyong kaligtasan, sapagkat ang kaligtasan ay napaka-importante sa bawat isa sa atin. Kaya ito ay mabuti nga ginagawa natin, gawain man yan na ordinaryo o gawaing espiritual, basta gawang mabuti, ibig sabihin na ayon sa kalooban ng Panginoon ay gawin natin. At huwag tayong mag-atubili na gumawa ng mabuti upang tayo naman ay pagpalain ng ating dakilang lumikha. Kaya purihin natin ang ating Panginoong Yeshua Messiah sa umagang ito, sapagkat tayo ay binigyan ng buhay upang gumawa ng mabuti sa ating kapwa at lalo-lalo na sa kanyang kalooban. Magandang umaga sa ating lahat.